Ayan na guys, magde-demolish tayo dito sa garahe kasi papalitan na siya ng roof
Wala ka gikat-kat ka Ginoo kadlok nimo oy.
Katong ikatatay ha eh.
kasi nasisira na siya. So yung aking brother na naman ang nandyan, yung aking superhero na brother,
Katunay butangan na plastic.
Ko man yung sina dagang no?
ayun.
Hindi ko ngina kabaga mong gud gud.
Pwede ala.
Kani man yung katulo.
Yan. Yan, itong garahe na to, ayan, so palitan na siya.
Ay, sak sak sa. Ay, nawala lagi.
Isaksak sa daw gang namatay.
Nawala. Ay, ito kuya, dito kuya sa taas.
So demolishing.
Ara doon na.
Dire ka oh.
Itali gud kuya.
Wala na kay katong tabla dai dira di ay.
Init.
Sa tabla. Ay oh, kay iyang latayan gang tabla.
Wala. Wala.
Latay-latayan na ba?
Uy,
Wala tabla
Dagan.
kahadlok pud na gang oy nga gabok naman daw kuno ng kuan oh.
diri ya.
Uy, Ginoo ko nimo GM, oh no.
Ay, dito.
Dili man siya nga di man na maagsa nga mulagsa dayon. Makagunit pa man na siya og mohagbong na.
Ha? <laughs>
<laughs>
Dire lagi ka oh, dapat mag ano, abriha gud ni tiyo ang likod.
Na diri ya okay sa may apa diri ano, text crew.
Kira nga.
Ay, kanhadlok niya nagtamak-tamak niya.
Ay, dili di ko man mahulag sa kay nikatkat na pugod diri tong niagi.
Dili na siya eh.
Ah, di pa mahulag sa
Oh.
Dili pa na siya basta-basta.
Pero dili lang kakaw pensa kay basig.
Ayaw lang sa atop. Nya kung atop.
Pagod ka oh, dali.
Kana oh, dapat putlo na man gud na oh. Ano yung padara lapad samot.
Asa kining kuan?
Lubi-lubi.
Mama, ang mama.
Say.
Ang mama. Mura na. Iba po ko iba. Okay naman mo.
Adlok kini mo na ba? Talawan. Talawan kay ko kining wa
Mura ni
Oy.
na kining.
talawan. Oo.
Diretso naman gud.
Ang naglantaw na ko diretso na ba wa na kining harang.
Kulumpayot ka na dito. So, andyan yung kanyang mga backup guys.
Hi.
Ayan. Ming Ming.
Back up. Back up raptor.
Kaduhang
Ming Ming. Ming Ming. Ay, si Buntit.
<laughs> Adi ba? Kat-kat na siya. Wala na siya kuan.
Unggoy.
Murag unggoy. Maglingkod lagi ko. Dali ra na siya katay sa imong lawas, mopatong sa baga.
Human mo gud ko siya ug mas buntag ani wa na matagan.
Ah, udi gani mo mulakat, human gani unta karon.
Human eh.
Oh, alas 6 wala human na, sinaw.
Pwede, ano po lagi?
Sino? Ugma na gud. Ugma ni.
Apa nang ko, apa na kuryente ko.
Ugma magud final ani gud.
Na ugma-ugma langanin ka niyang udto, ugma udtoan diha nga init kay na diha.
Ah, ini jud kayo siya.
Oh, init kayo. Ugma na lang mo adto dito, unsa ray kuan ni Inday dito?
Alauna na po kasugod kay balik sa
Ugma na lang to kuha dito Inday.
Baba mo kuya kasi maano ka dyan sa yero.
Ako na magbuhat ito, kuya.
Manday ha, makurintihan ka na.
Tarungan ng kuno, pagkasaksak ay makakurinti mo.
Tawad pa gani. Misa ka to makatasa.
Kuya George! Kuya George, ilagay mo yan ba? Tapos dawata diri oh.
Kuya.
Yan siya guys, oh, sira. Sirang-sira na. Kaya need siyang palitan.
Uy, utang ka lang maging isa eh.
Ayun na dong, kananay kuryente dong.
Kaya Anthony dira.
Ginado, kung di man na lang na dira ya.
Ha?
Isa na, i-off sana dito. Ah, naka-off man na. Kung di man na daw daan.
Muta na wire dira, nagpitay-pitay.
Liya. Liya ko panda be flash be.
Slice daw.
Putlon ra nako ni ha.
Yan, off na lang ya. Muta na dira ya.
At least. Pwede ra siya tanggalon, di ba?
Akin na yung miss okay.
Ano siya itsura guys, oh.
Ay, tulo sa luod ra masamad ka. Away.
Ah, alis yan kuya para masaksak alis. Dahil lang kang ha. Ayan. Ya, akin na yung ano. Extra.
Ay.
Ya, ako na ito be, bantay ha. Awa na. Ito, tusok ka to gang ay. Ada lang, ako ra kuan para mo dali ba.
Tarong patong kuya ha.
Katurang kanto may tusuka. Sayang.
Ah, naputay
Ilan pa grande kuya be. Kasi malaki ko kasi kapit kuya kena.
Apa yan ha?
Na nakapaak na.
Sa kaoras kita mo man siya.
Madako ra bagdag mo.
Kuha ko ng extension mo.
Hala.
Wala, di madala.
Ay, extension mo.
Na itong bitong langit.
Bro, ko ng extension.
Ana.
Pahumanon ra mo tanggal, mula gani ra guman yung tanggal.
Babagi sa ko ng isa dira katok oh. Para di kaya diri mo ulan oh. Babag lang sa na isa <laughs> last.
Oh, dili siya inaog sa diha, patong lang sa
Ah, dili na, patong lang.
Tungod sa pultahan.
ugma na oh.
Ay, tuyok na lang ning, ana ka daw.
Oh, ipababag.
Oh, ituyok lang siya, pababag, ay lang siya ibaba.
Sige, saksak mo na kaya.
Tinatanggal na pag siguro.
Ah.
Ay, ana lang siya, tiyo. Ana.
Babag.
Para siya puntahan.
Ayan, so gano'n naman guys, yun naman ganyan ang tanggalin yung mga, anong tawag niyan? Sa tawag ka na dong? Mga bakal dyan. Kasi kahapon mga yero yung tinanggal yan, yung bubong niya. So papalitan din yan siya guys kasi kinalawang nga, hindi na maintain ng ano. Ayan siya guys, oh, kalawang.
Yung rod na mahaba kaya bigyan mo ako.
So kinalawang siya. So kailangan siyang tanggalin. So 15 years. 15 years lang yan siya guys. Kasi iba kasi yung pagkagawa. Ayan.
Hawakan mo dyan ha, para hindi maglaglag agad ha. Kaya dito guro banda eh.
Ito naman ang aking pamangkin na pugi.
Ay, magano ka ng kahoy, itukod mo lang.
Oh, siya lang yung nag-body-body dyan ng kanyang tito.
Ay, di. Ay, dyan lang.
Yan naman ay aking kapatid. Yan.
Baka bibigla tumatagak eh.
Yan, biglang matagak.
Dapat naipisi.
Baka biglang matagak yan sa ilalim. Hoy! So, ayan. So, ang ginawa niya, inano niya parang tinunaw sa, ano, ewan ko, tawag dyan. Welding pa rin. Yan, para mas madaling matanggal kaysa yung sander ang gamitin.
Bigat.
Agi, putol dahil mo siya, dong.
Putol jud siya. Kaya di mo niyo malangag ko ano nimo na nga, madisgrasya ka atong grinder.
Ang matanggal mo ang wire to.
Yan ka ng ilalom niya, oh.
Asa?
Tanggal ko daw wire.
Ang diri lagi, wa man lagi ito nimo putla.
Kato kay sayon pa man to dira.
Ah.
Matanggal mo ang wire to. Sa amin mo.
Ipit na testingan ko gipit kaya hapit ko na.
Uy, naay wire, oh. Dili man na maano kay may wire man.
Kaya na yan, naputol na yung wire na yan eh. Kahapon pa yan pinutol ko yan.
Ah, wala na nang kuan.
Hello. Ay, hindi ka na.
Ibitay lang sa diha kuya kay ang wire ana.
Yan, iwang-iwang na yan. Diba, ang galing?
Ang wire kuya, putulin mo muna yan o tanggalin mo yung sa ilalim niya. Huwag mo muna ano.
Okay, gawin natin ang extension yan kasi matibay yan.
Oh, sayang yung wire. Putulin mo muna. Isandig diha sa kuan.
Tagay ko, putlong ko na ito na yung sa mukha niya eh.
Bebe, sundang ra gud bebe kay si Tito oh, dali kay putulin niya daw yun ano kay si Samok. Yung sundang diyan.
Naman eh.
Amor kuan man na siya. Putlon man pud na.
Kaya akin na yung...
Ipulahi lang na iya, dyan lang muna yan ya.
Hayaan mo muna yan dyan, itabi mo lang yan.
Kaya ako lang mag-ano niyan, ligto.
Akin na yung damit doon kasi ilagay ko yung sa mukha ko. Ilan na ito natanggal ko ya? Tatlo? Ay, apat na?
Pat.
Sampu na lang.
Nya pila yan? 12? 12 no? Ha?
Isa.
Ah, 11. Ah, gamay na lang. 7. Di abtag sa oras dong.
Tama na, alas 9.
Kaso lang, kay di makaka-straight yun kay tungod sa wire. Ikabanat niya katong dire-diretso ba?
Ano? Wala na? Wala naman. Patayan mo muna. Ini mga problema kung tanggal.
So, ayan guys, kapatid ko rin yung umakyat. Yan.
Ibalik na rin kayo, dali banda. Kaya kini atong tanggalan mo.
Gigigit na kuan. Kay tumoy na.
Tara, tara. Dali ta.
Kaya makuha.
Na. Na, na. Na. Nga kato dong mawangi ra na.
Wala na ko na siya.
Gihayag na.
Hindi naman to. Ay, kita kan yung grinder na.
So ayan na guys, may dalawa na lang natira dyan na bakal na hindi natin nare-remove. So abangan nyo na lang guys ang susunod namin gagawin, ang paglagay ng mga bagong trusses at ang roofing. So ayan, thank you, thank you so much everyone sa lahat. I love you all. God bless. Mwah!